Ito na, nakalinis na ako. Sarap sa pakiramdam na malinis ang garden, tapos maraming bulaklak. Tatapos ko lang mag-cut ng grass nakaraang araw. Video ko lang yung garden namin, ha. Ayan yung mga bulaklak. Ang dami. Ayan. Every two weeks ako nagpe-fertilizer. Daming bulaklak, oh. Ayan. Gaganda ng bougainvillea. Makapagtanim nga rin ng bougainvillea pag uwi. Wala kasi akong time nang umuwi, magtanim. Nanghingi lang ako ng halaman sa mga kaibigan ko. Ayan, oh. Ayan, bougainvillea, kulay pink. Ayan. Ewan ko ano ito pa ang tawag sa halaman na to. Kalimutan ko na. Yan. Ito naman, white and pink. Ito, pink, dark pink. Ito naman, kulay orange na nagiging peach. Orange tapos magiging peach. Tapos pag natuyot na siya, ganyan na yung dahon niyan. Ito, ewan ko kung anong tawag dito. So, ayan. Tayo sa kabila. Ako talaga napapagod ako sa mga halaman. Sobrang dami. Ayan, meron din tayong pink dito. Ayan. May bulaklak tayo dyan, dilaw. Ayan, ito oh. Japanese rose to. Pag ano lang to bumubulaklak. Pag umaga, parang alas diyes nga. Ayan. Meron siyang damo sa gitna. Tanggalan natin. Tinutubuan siya ng damo. Ba't ang damo ay nasa gitna? Naalis ko na to eh. Tumubo na naman. Yan, nabuo na tuloy halaman. Yan. Ayan ang aking gumamela kulay puti. Ito kulay red. Ewan kung bakit ayaw bumulaklak. Nagtampo na yata to. Mamamatay na. Ayan, puti oh. Gumamelang puti. Ito ang aming lemon ay bumulaklak. Ay magkabunga. Pati kalamansi ayaw din. Ito, gumamela din to kulay red.
Ito, dilaw na bulaklak. Ito red. Parang red siya da. Sobrang pink siya. Pero iba siya kulay doon. Ito kulay peach. Dalawa yan dyan sa... Ayan. Ito peach. Ito hindi ito talaga peach talaga to. Ayan. Gusto ko nang hayang gumam ng ano, bougainvillea pag uwi. Magtatanim ako. Ito pure white. Ayan. Ito ang laki. Ito nga tayo. Ayan. Ayan ang laki. Ito lipstick. Lipstick ang tawag nila. Ayan. Yung mga halaman. Ayan. Ito fern. Ito fern din yan. Oh. Ito struggle akong buhayin. Isa lang yan. Ito ang laki-laki talaga ng pagkadahon nito. Isa lang naman siyang pagkalaki-laki. Oh. Laki no? Tapos ayan pa. Oh. Ayan. Ayan ang aming garden. Umalis saglit ang amo ko kaya ako'y nakapag-video. Ayan. Ito pa oh. Ayan. Ito, lily daw to. Ewan ko kung ano to. Ayan o, red. Ayan ang bulaklak ng lily. Sobrang dami. Ang ganda oh. Ayan. Ito, isa lang to. Yan ang aso, tinali ko at gala ng gala, paikot-ikot nakakasura. Ayan oh. Red. Iisa lang to. Ayan. Fortune. May fortune din kami. Ayan. Dami naming halaman. Ito pa. Ayan yung fern. Fern din to. Ewan ko kung ano to. Ayan, pinalipat. Ayan oh. Oh, Diyos ko. Ito maliit oh. Yan. Monstera. May monstera kami dito. Yan. Ito money plant. Ito isa lang din to. Ito. Light na ako nangangalay ang kamay. Teka lang. Ayan. Ito pang iba. Dami naming halaman. Ayan. Ayan. Ayan ang aming garden. Ayan. Nalinis ko na yan. Ayan. Dito naman tayo sa likod. Sa likod tayo ng bahay.
May mga gate gawa ng aso. Magtatanim ako ng gulay ngayon, sitaw at okra. Handa ng aking mga pantanim. Mga halaman din dito, ayan oh. Ito yung maraming bulaklak na picture ko nakaraan eh. Ayan. Ito rin. Yan. Dito meron din. Daming kalamyas oh. Ang ding, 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 ding. Daming bunga. Daming bunga ng kalamyas. Hindi lang ako makapagpatuyo dito kasi nabubulok. Ayan oh. Kadami. Maliliit pa lang pero mabilis yan lumaki. Ayan oh. Meron pa rin dito tayong bougainvillea. Hmm. Ayan. Ayan pa. Man ang ating santan. Ayan ang santan na halaman. May malunggay tayo dito. Tapos ito yung taniman ko ng gulay. Ako'y magtatanim na ng gulay ngayon. Nakahanda ng aking panghukay. Oh. Ayan, okra. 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 Ayan, bulaklak. May bulaklak yung kangkong. Oh. Ang lago ng kangkong ko. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang aking mga compost. Magtatanim na ako ngayon, guys. Ayan, tanim na ako ng gulay. Aking bubunutan uli ng damo.